Po yung gulayan sa paaralan ng Faigal Elementary School. Ah, ginagawa po namin ito every year as a bilang bahagi ng E P P subject, Agriculture. Ang nagtatanim po dito ay mga bata, mga bata rin po ang nag-aalaga.
Sino po nag-harvest, ma'am?
Mga bata rin po.
So every morning talagang nag-garden sila?
Opo, nagdidilig po sila tapos dinadamuhan po nila. Tapos sila rin po ang nagpapataba.
Oh. So lahat ito tanim nila?
Opo, ito po part ng grade six, then po ang grade five. Yung makikita nyo po sa iba, ah, grade four, grade three, grade two, grade one at saka po kinder. Ah, bawat grade level po may kanya-kanyang part, may kanya-kanyang area na tataniman.
At
Ah, yun po ay mini-maintain nila. Siyempre kasama din po ang P T A kung hindi po maharap ng mga bata. Pero mostly po mga bata po ang nag-aalaga.
So bali bahagi ito ng kanilang subject, ma'am?
Opo, sa E P P po.
Yung anong tawag sa subject na yon?
Sa agriculture po yun.
Lahat ng DepEd ay, ah, may ganong subject?
Opo, ah, opo. Bali po sa district, Guimba East District, ginawa po nila itong contest, Gulayan sa Paaralan. So ito po, nag-monitor pa lang ma'am.
Nanalo na ba kayo?
Last week po, nag-monitor pa lang sila, ah, together with our P S D S, Sir Mario Quiambao. So nilibot po nila lahat ng eskwelahan na may entry ng gulayan. So wala pa pong result kung pang ilan kasi babalik pa po sila kapag po siguro namunga na at makita po kung may improvement pa o mas gumanda pa yung gulayan.
Oo. So meron kayong eto malunggay.
Opo.
Oh, tapos may nakita akong saging pa dun, oh. Ayan, oh, saging. Oh, namumunga na, mukhang may nakuha kayong bunga, ayan, oh.
Yes, ma'am.
Oo. So, saan, saan?
Ito po, sa ganyan, ah, sa harap po ng school at saka kami po dito. Anak, bakit daan? Hindi ba doon?
Hmm.
Maano daw po yung mga halaman? Ganon?
Oh, ito garden nila.
Sa gilid na gilid, anak! Sa kagilid-gilidan. Ito po, okra. Upo. Kangkong.
So another garden ito, ma'am?
Opo, part po ito ng grade, grade three. Grade three po ito under kay Sir Efren Alabata.
Ah.
Ayan po, kay Sir Efren Alabata po ito, grade three teacher. Ah, isa po siyang master teacher from Barangay Camiing, Guimba, Nueva Ecija. Pero siya po ang aming master teacher dito sa Faigal Elementary School. Ito po ang kanyang area.
Oo, ito yung
Kangkong, upo, okra.
ah, upo. Ah, si kangkong. Ah, ayun.
Ito po yung kangkong, oh.
Oo. Oh, ayan, kangkong.
Oo nga, no? Hindi nabibili. Ang mahal ng gulay ngayon.
Opo.
Oo. Pwede ba kumuha yung mga nanay?
Pwede po.
<laughs>
<laughs> Kasi tumutulong doon po silang mag-maintain.
Tumutulong din yan, nanay.
Opo.
Oo. Kaya nga, oh, ang dami nang pwedeng pitasin, oh.